Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, magluluto tayo ng talong guys with egg. Lagyan natin siya ng egg guys. Lagyan muna natin yung ano, lagyan natin. Tapos, ilagay natin yung, nilagay ko na yung ahos guys. Tapos itong talong, ilagay natin. Tapos, imekos-mekos natin guys. Tapos, takpan natin guys. Toyo. Lagyan natin siya guys ng toyo guys. Tapos, magic sarap. Eh, hindi na abrihin eh. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Ayaw ka dyan ipadaol kay mo kuan ang kuan. Ay! Diyos ko, Panginoong Diyos. Tapos, ano mamaya guys, anuhan natin siya mamaya. Ayan sa mamaya guys. Ay, kan ko ano na yung ano natin guys. Ayan. Ano na yung ano natin guys, yung takpan muna natin guys ng konti guys. Tapos anuhin muna natin yung egg guys kasi ihalo natin to guys. Pag ano na guys, pag malapit na siyang maluto yung ano, anuhin muna natin guys.
Ayan yung pinya, guys. Oh. Ayan. Hindi pa namin, guys, nakain, guys. Kasi yung saging kasi, guys, kaano lang, kaubos lang ng saging, guys. Tapos, kasi kahapon, guys, nilinisan ko to, guys. Tapos, ayan, ganyan na naman, guys. So, ayan, tingnan mo, basa, ano talaga, guys, basa kahoy yung panggatong, guys. Ganito talagang kulay ng ating mga kaldero. Diba, guys? Ayan. Ayan, ano na siya, guys. Like, ilagay na natin yung ano, guys, yung egg. Ayan. Lagyan na natin siya ng egg. Ayan, guys. Yan yung egg, guys. Ay, bakit ganun? Ayan, guys, yung egg. Lagay na natin siya, guys. Ayan. Tapos, haluin natin siya, guys. Ayan, guys. Haluin natin siya, guys, para masarap. So, ayan na siya, guys. Ayan. So, ayan na, guys. Ayan. Ayan, nilagay ko siya ng egg, guys. So, ayan na, guys. Ayan. Tapos, haonin natin, guys. Maghaona na tayo, guys. Ayan, guys. See? Ayan, guys. Yung ano, guys. Ayan. Ayan, guys. Ayan.
Kaya naman di ay.
Kwartang nanay.
Pila ikwarta nimo, nay? Na. Hindi na nga wala ba may ka kuan sa punisidang magdada ng kwarta. Di mo ka nagdada kwarta. Ha? Imposible, nay, ug naa diha, nay, ug makitaan. Imposible ka jud og naa diha nga si Palong may nisunod nimo dag kuan. Yan guys, kakain na kami, guys. Waya di tanawa dito kay imposible ka jud.
Butang na ni Uto.
Na kuan na to nimo, imposible ka jud. Nga tanawa. Ay waya si Palong may nisunod nimo. Ayan, guys, nawala. Kasi yung ano guys, yung pera ng bayanan ko guys, nawala daw to 2,000. Eh wala na mag-ibang tao guys, kami lang naman dito. Kaya sinabi ko, tingnan kasi ano. Nuwa ko na yung 2,000. Ambot og yan guys. Kakain na kami guys. Nawala daw yung pera niya guys. Iwan ko kung saan. Yan guys.